Mga kapatid, habang lumalabas ang testimonya tungkol sa flood control scam, hindi lang si PBBM ang tinatanong ng taumbayan. Kasama rin ang First Lady Liza at lalo na ang anak niyang si Sandro na Majority Floor Leader dahil hindi pwedeng magpanggap na walang alam ang pamilya na hawak ang pinakamalalaking puwersa sa gobyerno. Kapag may ganito kabigat na alegasyon, tungkulin ng isang pamilya sa poder ang magpakita ng transparency, hindi ng tahimik na pag-iwas. Ang leader dapat inuuna ang katotohanan, hindi ang pagprotekta sa pangalan. Mga kapatid, kung pamilya ang humahawak sa kapangyarihan, pamilya rin dapat ang unang managot sa bayan. Ako si Padre Jesse Galilea, may pusong Pinoy, kasama mo sa pananalig at pakikibakang panlipunan. Hanggang sa muli, mga kapatid.